What's up? Ako ulit to, si Paul, bartender sa Guam. And for today's video, kami ay mag-fishing. Tara, late na ako, biyahe na tayo. Maraming fishing spot dito sa Guam, pero dito kami madalas pumunta ng mga tropa kasi malapit lang. Pero medyo matarik nga lang, kaya konting ingat sa pagbaba. Nga pala, binigyan tayo ng Sweat Demon Guam ng hoodie at t-shirt. Pan-gym nga pala to. Pero hindi naman tayo masyadong nag-gym, so sinuot ko siya for fishing. Check out nyo sila dito. Kanina pa silang madaling araw dyan. Late kasi tayo nagising. Pero matumal ngayon. Wala masyadong huli. Flashback. Nakahuli pala kami ng pating dati. Pero that time, hindi namin alam kung pwede bang hulihin yan. So pinakawalan na lang namin siya. Kawawa naman. Sarap daw yan eh. If I fish just to capture a fish, parang boring yun. For me, fishing is not all about fishing. It's also about catching up with friends. Also meeting a new one. Relax and chill. Bonus na lang yung fish. Nakakapagod. Gutom na ako. Tara, McDo.
Let's go now. Let's go now. Let's go now.